Oh yeah, oh yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. If I told
Hey, what's up mga mananap? Good morning sa inyo hadiha. Pero ako wala na sigud sa akong good morning kay late na pod ng babae na. Grabe kay ay aglihok noon sa muna sige pa mag-cellphone na kaganiha. Tapos karon nga late na, wala na lang nagkaon kay tungod giuna na sad ang makeup na unsa man ning babae. Uy, grabe kay ay aglihok. Tapos karon nakasakay na siya guys, sige siya fix iyang buhok. Pero sa inyong R S kung dili na jud ma-fix pabulag mo ay charet dili di ay. Pero naingon gid mo boy din ang ni buang nga bae, sige siya tanaw sa kuha guys, pero wala ko labot. Pag uman din traffic na ba jud sa muka oy, kanang nagdali jud ka ba, pero langay-langayon jud sa panahon na unsa man ni oy. Pero kanang babae na naulaw jud na siya sulod sa Mugs kay murag private school ang entrance, mura siya Xavier. Tapos kabalo ka, biskag late na na siya, sige niya pagpa-cute-cute na unsa man ni siya oy. Pero kanang babae na kabalo na gud na siya nga late na siya guys, basta ni padayon na lang siya lakaw guys kay six na nakapin. Naunsa jud yung babae na bahalag wala siya pamahaw diha, basta kay sige lag pachuy-chuy nga bae. Pero hapit na na siya sa eskwelahan guys, patingala ka kami ba teleport na siya kalit, charot O A. Grabe mo gid mo teleport ah. Mas jud gid na guys ba kanang late na kay ka mo teleport ra kagalit sa inyong eskwelahan. Tabas charot, grabe kay ka O A oy. Sige madi. So mao na guys, tinuod jud ang chismis nga late gyud ay ko. Katawa-katawa pa na siya pero later magplurwaka na siya. Naunsa. Gignan na gyud siya siyang classmate nga oy vlogger ang late. Late man din ni vlogger. Inana jud na guys, basta muskwela gali ng babae na, na jud ay magpabugkos, di gyud na mawala ko mga classmate nga magpabugkos sila. Sa ko ay muna lang tag parlor ang eskwelahan no, maulaw pa jud. Hi daw guys, pansin na ra gyud palihog abas. Pag gumana na guys, gidali na jud ako na guys, sige taas kining video. Dagan kay pa kay chika, et cetera. Charot. Mao na guys, chika-chika mi ginagmay. Siya nga curious kay siya ano nag-video ko, ebes. Pero ningon ako na nga ay ga-vlog vlog man jud ko ano siya, wow. Siya bi kay na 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 mura na mo chika. And mao na nang final guys. Mao na charis. Pagkahuman dayon na napud na lain hairstyle. Pagkahuman suday-suday na pud ta siyang buhok kay heart na pud atong ibugkos. Wa ko'y labot diha kung hiwi ang heart diha, wa man sad mo kita heart nga tinuod. Pero kung makita ninyo akong kasing-kasing siguro dugmok na kayo kay tungod sa mga pasakit ng mga tao. Uy, grabe naman kay ko oy. Sige naman hugot oy, naunsa man ning babae na. Kung masakitan gali di man damay, di ba? Di ba?
Pero kana guys, gidali na jud nako na iyang buhok guys kay nana monster lisod pod no, kamera ang hulatan no, ulaw pod no, baga-baga na kayo nag-face guys. Pero tsada gid kay iyang buhok bugkusan guys. Uy, bet kay nako kay grabe ka shiny. Oh my goodness, shiny ka dyan. Musaya mo gid na siya guys kay basta napabugkos siya, pero kapag nagi klase guys, permi gid na ako mga classmate magpabugkos sa kuha guys. Ka kapoy kaayo, char O A. Manana man jud ang life kapoy. Pero gidalian ra day na kay mag-acting pa me. Ako pa ang bida, kontrabida, bida, bida.
Bebe, gusto ko ng attention sa inyo. Pero nasa lahat, nasa kanya lahat yung attention ko. Kaya ko rin ako.
Char kay mag-acting bay, sakitan gid kay siya bay. So partay gid ko ninyo guys para magamit akong pagka-O A guys kay mag-artista ko abas. Pero thank you for watching guys. I love you so much.
Take me, chase me, pull me up like the northern lights.